Ayan. I'm Fritz Sadiang Abay. No? Ako po si Fritz Sadiang Abay. Isa po akong full-blooded Filipino. Baka isipin nyo, may lahi ako. <laughs> Okay? Ayan. Nag-graduate po ako bilang isang computer engineering or computer engineer. Nag-aral po ako ng 5 years ng college at nag-work din po ako ng 8 years sa isang manufacturing company. Kung familiar kayo sa Universal Robina Corporation. Ayan. Doon po ako nagtrabaho ng 8 years. Naging full-time employee din ako, no, kagaya ng mga empleyado diyan. Okay? Bago ako napunta sa ganitong business, yan, bago ko ginawa itong platform na to, okay, kumayod din ako ng 6 a.m. hanggang 6 p.m. Yan, 12 hours po yung work ko. Okay, laging may overtime. Ganun sa mga mga planta eh. Ganun sa mga manufacturing company. Okay? At alam niyo no, ano bang meron dito kay kay Spotipay, 'di ba? No? Actually, sigurado nabanggit na sa inyo kung anong pangalan ng platform na to, no? Alam niyo, nung bata po ako, ayan, i-share ko lang yung story ko kung paano nabuo itong platform na to. Nung bata po ako, lagi akong nagigising, no, doon sa radyo ng father ko kasi lagi niyang pinapatugtog tuwing umaga yung mga favorite songs niya. Yan, mga kanta ni Tom Jones, no? Mga kanta ni Engelbert Humperdinck. Alam ko yung mga attendees natin na oldies dyan, eh, kilala, no? Kung sino si Tom Jones. <laughs> Okay. At doon po nag-start yung pagkahilig ko sa musika. Actually, my favorite band ay ang Queen. Okay? So, sina Freddie Mercury, di ba? Sila yung nagkanta ng Bohemian Rhapsody, We Are the Champion, okay? Crazy Little Thing Called Love, okay? So, doon po nag-start yung pagkahilig ko sa music. Hanggang sa nag-aral ako, hanggang sa nagtrabaho ako, dala-dala ko yun. Nung kabataan ko nga, lagi akong nasa partihan, lagi akong nasa diskohan, lagi akong nasa sayawan, okay? Nakahiligan ko rin manood ng mga live band, mga concert, at okay, nakahiligan ko rin pong magkanta sa videoke. Kahit na hindi naman ganun kaganda yung boses ko. <laughs> Alam ko yung karamihan dyan, magaganda yung boses eh. No? Kasi 90% daw ng mga Pilipino magaganda ang boses. While 10%, ayan, hindi nabiyayaan ng magandang boses. So kabilang ako doon. Okay? Kahit na hindi maganda ang boses ko, no, kanta pa rin ako ng kanta ng videoke. <laughs> Okay? Sa videoke. Okay? Wala na akong magawa eh. No? Hindi ko na talaga matanggal yung hilig ko na yon kasi napamahal na ako sa musika. Okay, hanggang nga sa nagtrabaho ako, no, lagi may nakalagay na earpod sa tenga ko. Tuwing break time, tuwing lunch time. Diba? At syempre, nung nagtrabaho din po ako, nung isa po akong empleyado, naghanap din ako ng side hustle. No? Naghanap din ako ng ibang opportunity or extra income.
So ginamit ko po yung natutunan ko nung nag-aral ako ng computer engineering. Ayan, gumagawa po ako ng mga website, no, for international companies. At nung time na yon, okay, pwede pong paki-mute. Okay. So nung time na yon, no, yung previous client ko or yung last client ko, pinagawa ko ng isang income generating site. So habang ginagawa ko yung site na yon, okay, may idea na pumasok sa isip ko. Bakit kaya hindi ko pagsamahin yung hilig ko sa musika at yung profession ko na paggawa ng site, 'di ba? What if magkaroon ng tsansa, magkaroon ng business or magkaroon ng platform na habang nakikinig ka ng music, kikita ka pa? So without further ado, I would like to introduce you this business platform of mine, which is Spotipay. No, alam ko yung iba dyan, kilalang kilala na si Spotipay. No? Or yung kilala nyo yung isa, <laughs> no? Yung Spotify. No, actually, doon ko talaga kinuha, no, yung name ng platform ko. Kasi yung heart and soul ng business namin, no, pareho kami all about music, no, yung business namin. So, 'di ba? Catchy naman talaga yung salitang ano eh. Kapag, 'di ba, kapag narinig mo yung word na yon, isipin mo agad music. Okay. So doon ko siya kinuha. Okay. And then ano bang meron dito kay Spotipay? 'Di ba? Bakit ko nagawang i-give up yung full-time work ko? Okay, para mag-focus dito kay Spotipay. What is Spotipay? Spotipay is an income-generating platform where you can earn through music streaming. Ayan. So sa madaling salita, dito kay Spotipay, pwede kang kumita habang nakikinig ng music. No, ganun lang po kadali. Alam ko lahat kayo makaka-relate dito. No, walang tao ano eh, hindi nakikinig ng songs eh. Ultimo bingi, okay, nakikinig ng music yan through vibration. Okay? 'Di ba? Mapabata ka man, matanda ka man, nakikinig ka ng song. Single ka man, okay, or taken or married. Yan, nakikinig tayo ng songs. Minsan pa nga, no, nakadepende sa or sa feelings natin or nararamdaman natin kung anong klaseng songs yung papakinggan natin. Siyempre, kapag in love tayo, yung mga love songs. Kapag malungkot tayo, mga emotional songs, di ba? Kapag naman nagkakaroon ng kasiyahan, oksyon, siyempre, yung mga nakakaindak na kanta, yung tipong mapapasayaw ka talaga. So lahat tayo, no, makaka-relate dito. Di ba? Dati na natin ginagawa yung pakikinig ng songs. Eh. Okay? Pero bakit kaya tayong mga tagapakinig, hindi tayo kumikita?
Lagi na lang sila yung kumikita. Siyempre, yung mga gumagawa ng kanta. No? Habang tayo, no, years na nating ginagawa to, okay, wala pa rin income. So ngayon, may platform na na kung saan, no, pwede kang kumita habang nakikinig ng songs. Okay? Dito lang yan kay Spotipay. So ano pa bang ino-offer ni Spotipay? Spotipay offers basic features and advanced features. Ayan, balik po, balik po. <laughs> Okay. Ayan. Spotipay offers basic features and advanced features. Sa basic features, pwede po kayong kumita ng libre. Okay. Gusto niyo ba yun? Libre? <laughs> Diba? Sino ba namang ayaw ng libre? Kahit ako, gusto ko yun eh. No? Tayo, kapag inaya ng mga kaibigan natin na punta sa mall eh, diba? Sa una ayaw natin, tatanggi tayo. Kapag sinabing libre nila, diba? Ang bilis-bilis natin, mabilis pa tayo sa kanila. <laughs> So dito, pwede kang kumita ng libre. Okay? Kung gusto mong kumita ng mas malaki, ayan, meron tayong ino-offer na advanced features via paid subscriptions. Pero bibitinin ko muna kayo sa part na yan. At mamaya, i-explain ko sa inyo in detail kung anong meron, no? Kung paano kumita dito kay Spotipay. Okay? Kung anong meron dyan sa basic features and advanced features. So, tuloy tayo. Ayan. Spotipay also allow you to earn money by accomplishing simple tasks. So, ano ba yung task na yon? Okay, paulit-ulit ko na pong sinabi kanina na ang tanging gagawin lang dito kay Spotipay ay makikinig ng music. No? So, wala kayong ibang gagawin kundi mag-play ng songs, makinig ng songs. Diba? Sabi ko nga kanina, dati na natin ito ginagawa eh. No? Sino ba yung mga kumikita lang? Siyempre, yung mga gumagawa ng kanta, yung mga record labels, yung mga music streaming platform. Pero tayo mga listeners, wala. Diba? What if, no? Diba? Tayo naman. Diba? Although kikita pa rin sila, syempre, hindi pwedeng hindi sila kumita. Pero, diba, this time, may share naman tayo. Diba? Makikinig lang tayo ng songs, kikita na rin tayo. Diba? Ang sarap kaya no? Win-win situation lang. Natutulungan na natin silang kumita. Okay. At the same time, kikita rin tayo. So ano pa? Treat it like a job and you will be rewarded well. Katulad po sa pagtatrabaho, kapag ginalingan mo, pwede kang ma-promote. Ayan, pwedeng tumaas yung sahod mo, di ba? So dito kay Spotipay, no, pwede kang kumita ng malaki. Kapag sineryoso mo siya, okay, kapag tinrabaho mo siya, ayan, pwede kang magkaroon ng malaking income. Diba? Kung sa pagiging empleyado, it takes time, okay, bago ka ma-promote or bago tumaas yung sahod mo. Dito, kahit na after 1 week, after 2 weeks, after 3 weeks, after 1 month, after 2 months, okay, pwede kang kumita ng malaki. So mamaya, i-explain ko sa inyo kung paano, no, kung anong gagawin nyo para kumita kayo ng malaki. Okay? So wait lang, inom lang tayo ng tubig.
Sorry. And then, oh, ayan. So, balik tayo. Ayan. Paano kumikita yung platform natin? Spotipay generates revenue by active streaming subscriptions to users, third parties, and royalties. So, sa madaling salita, no, tayo po ay third-party site ng mga malalaking streaming platform. Ayan. At tayo po ay kumikita sa dami ng mga nag-stream ng songs sa loob ng platform natin. Sa dami po ng mga nakikinig ng music sa loob ng ating website. Kung familiar po kayo sa mga vlogger, yan, alam ko, kilala, alam niyo yung mga yan eh. Mga vlogger, mga content creator, di ba? Sila kumikita sa dami ng mga views ng videos nila. While tayo, sa dami ng mga nag-stream ng songs or nakikinig ng kanta sa loob ng platform natin. So same idea but different concept. Sa kanila videos, sa atin music. Okay, kung may mga katanungan kayo about dyan mamaya, no, i-reserve nyo muna at sasagutin ko po yan mamaya, no, pagtapos ng ating business presentation. So next slide. Okay, tutungo naman tayo sa ating mga goals, no? Mission and vision. Yan. My mission is to successfully implement a task-based approach in earning profits. So gusto ko pong makapagbigay ng mapagkakakitaan in an easiest way possible. Diba? Sabi ko nga kanina, no, dito kay Spotipay, makikinig ka lang ng songs, kikita ka na. Ganun lang po kadali. Okay, ganun lang kasi. Diba? Ano pa? My vision to be the forefront in dealing with task-oriented profiteering and be able to operate internationally. Siyempre, hindi lang naman dito sa Pilipinas, gusto kong makilala si Spotipay, no? All around the world. Hindi lang naman tayo mga Pinoy yung nakikinig ng music eh. Diba? Marahil nasa dugo na natin yung pagkahilig sa musika. Okay. Pero pati mga ibang lahi nakikinig ng songs. At hindi lang naman mga local songs ang ini-stream natin sa platform natin. May international songs tayo, may worship songs din tayo. At imagine kung gaano kalaki yung market natin, kung gaano karami yung pwedeng sumali kay Spotipay, kung gaano karami yung pwedeng sumali sa community natin at gawin itong platform ko. Okay? Then after that, next slide po. Yan, tutungo naman tayo dito. No, tuturuan ko naman kayo kung paano magsimula. Okay, dito kay Spotipay. How to become a user. Yan, how to become a subscriber. First of all, our official website, www.spotipay.net. Pero makakagawa lang kayo ng account gamit ang inyong sponsors link. Kung sino man po ang nag-refer sa inyo or nag-introduce sa inyo about Spotipay, all you have to do is to click their link at mapupunta kayo dito sa registration page. Pag nandito na kayo, okay, fill it out with your information and then click register. After that, May account na kayo. Okay? Ang kailangan nyo na lang gawin, i-login ulit ito. So, huwag nyo nang i-click yung link ng sponsors nyo. Okay? Punta na kayo sa browser nyo. Kung Apple user kayo, sa Safari. Kung Android user, yan, sa Opera, di ba? Sa mga iba't ibang browser, Google, Google Chrome, okay? Pwede rin yan kahit nasa Apple. Okay? So, type nyo lang ang ating official website, www.spotipay.net, and then input your username and password, and then click login. After that, okay, nakalagin na kayo sa account niyo, punta kayo sa profile, okay, and then click verify now. Okay? Para saan yung verify now na yon? No, meron po tayong KYC verification for your securities. Pag-click sa verify now, makaka-receive kayo ng KYC email. Okay, sa email address nyo. Sorry, excuse me. And then, kailangan nyo i-verify yung account nyo. Kailangan nyo mag-submit ng valid ID. Okay, para saan yung valid ID? For withdrawal purposes. Para malaman natin na kayo talaga yung gagamit ng account ninyo. Okay? Para malaman natin na genuine people talaga yung mga nakikinig or nag-stream ng song sa loob ng platform natin. After that, may account na kayo, naka-verify na ito. Ayan. Tuturuan ko naman kayo kung paano kumita dito kay Spotipay. I-explain ko po sa inyo yung ating 4 ways to earn here in Spotipay. So next slide, please. The first one is the free subscription. Sabi ko nga kanina, pwede po kayong kumita ng libre dito kay Spotipay. Ayan. So once may account ka na, punta ka lang sa Play Music tab and then ipi-play mo yung song na nandoon. Pagka-play ng song, okay, pagkatapos mong ma-play yung song na yun, makaka-accumulate ka ng points. 100 points, or yung points mo, pwede mo siyang i-convert into cash. 100 points is equivalent to 20 pesos. Alam ko po, maliit lang, no? Pero ito po ay ginawa ko para magkaroon ng tsansa na kumita ang lahat. Ngayon, kung gusto mong kumita ng mas malaki, pupunta na tayo sa second ways to earn. Ang second ways to earn natin ay yung revenue income. So, anong gagawin dito? All you have to do is to avail our subscription plan. As of now, meron tayong advanced plan at deluxe plan. No? Yung basic plan po natin ay close na nung mga nakaraang araw pa. So, ang available lang natin yung advanced plan and deluxe plan. Sa advanced plan, no, for as low as 10,000 pesos, you will earn 400% revenue income kasama yung capital, no, after 32 days na ang tanging gagawin mo lang ay makikinig ng 10 songs araw-araw sa loob ng 32 days. While sa deluxe plan, okay, for as low as 5,000 pesos, you will earn 420% revenue income kasama po yung capital nyo dyan. Okay, after 30 days na ang tanging gagawin mo ay makikinig ka ng 15 songs araw-araw.